Mag-ingat ka sa mga taong laging nagsasalita sa likuran mo. Yan ang mga taong hindi dapat pagkatiwalaan sa harap mo. At huwag mong bigyan ng importansya ang mga taong pinag-uusapan ka sa talikuran. Kasi ang mga yan, pag nakatalikod din sila sa isa't isa, sila rin ay nagsisiraan. At pag nagkaroon ka ng pagkakataon na malaman kung sino ang naninira sa'yo sa likod mo, huwag mong patulan o pagtuunan ng pansin. Mahalin mo na lang ang mga taong tapat sa'yo at totoong tao sa harap at likod mo. Kaya dapat mag-ingat sa pinakikisamahan. Sa likod ng halakhak at ngiti, maaring may puso ng taong nagbabalatkayo. Mag-ingat ka sa taong doble ang karakter nito. Ang totoong kaibigan ay ipaglalaban ka sa hirap at ginhawa. At hindi ka sisiraan pag nakatalikod ka na. Pag nahanap mo yon, pagkaingatan mo. Kasi sa dami ng tao sa mundo, bihira lang makahanap ng totoong tao na ipapakita ang totoong kulay nito sa harap man o sa likod mo.